Araw sa Virgo na may buwan sa Gemini. Ikaw ang mapanlikhang analyzer. Ang kombinasyon ng Sun sa Virgo at Moon sa Gemini ay nagpapahiwatig ng isang individual na may mga regalo ng parehong mga pinuno ng Mercury, paglikha ng ideya, komunikasyon, programming ng system, at pang-araw-araw na gawain. Mas maraming nalalaman kaysa sa tipikal na Virgo. Ang posisyon na ito ay ginagawang mas kaunti ang Virgo dahil sa kakayahang umangkop ng Gemini. Mag-live at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Namangha lang sa akin ang psychic na iyon. Kaagad. Alam niyang lumipat ako kamakailan.
Wow, namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Ako ay lubos na nagpapasalamat na nagkaroon ng pagbabasa sa kanya.
Tumawag sa 1-800-498-867 o bisitahin ang absolutelypsychic.com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa.